Kaibigan, ramdam mo na ba ang lamig ng simoy ng hangin ngayon? Sapagkat ang hangin ay dumadaan sa mga nagyeyelong parte ng mundo, kaya nagkakaranas tayo ng mga malamig na simoy ng hangin. Pero paano na lamang kung matunaw ito? Ano kaya ang mangyayari sa ating mundo? At ano kaya ang maging epekto nito pagka natunaw ang yelo sa mundo? Atin itong pag-uusapan, mga kaibigan. Alam nyo ba, mga kaibigan, na ten percent ng ating mundo ay nababalot ng yelo? Karamihan ng glaciers at sea ice matatagpuan sa mga bansang nasa mga Arctic Circle gaya ng Greenland sa Norway at sa iba pang panig ng mundo. At meron din sa Himalayan region, dito naka-stock sixty-eight percent ng tubig tabang o fresh water. Matatagpuan sa mga glaciers gaya ng mga nasa Arctic Circle, Antarctica, Himalaya region at sa iba pang parte ng mundo. Maraming bansa, lalong-lalo na sa Himalaya region, galing sa mga yelo ang inuming tubig. Ayon sa mga eksperto, malaking tulong daw ang tinatawag na cryosphere ecosystem o parte ng mundo na may yelo. Ilan na dito ang snow, glaciers at ang sea ice. Parang salamin daw ito sa ating space na nagpapanatili ng lamig sa ating mundo.
The whiter they are, the more they can send all the heat we get from the sun away. So these white surfaces, they are the best air conditioning we have on Earth. So even if you live in the Philippines, you actually somehow connected to Arctic sea ice up north around the North Pole.
Sa nakalipas na dekada, napansin ng mga siyentipiko ang mabilis na pagkatunaw ng cryosphere, ang paggamit ng poison fuels at pagkasira ng mga kagubatan. Ang ilan sa mga naging dahilan kung bakit patuloy ang pag-init ng mundo at mabilis na pagtunaw ng yelo. At kung patuloy na matutunaw ang yelo sa Arctic Circle, posible daw tataas ang mga karagatan sa mundo.
Today we know that glaciers around the world are reacting very quickly to climate change. If you look at what we call mountain glaciers, the glaciers of the Himalayas, of the Alps, of Alaska, if they all disappear, sea levels around the world would increase by about forty centimeters, which is already a lot for many countries. But then if you look at what's happening further away in Greenland, for example, or in Antarctica, there is a lot more ice in these ice sheets. For example, if Greenland were to disappear, sea levels around the world would increase by six to seven meters, bearing in mind that in the Philippines, the ocean is rising even faster.
Hindi rin magandang balita ang unti-unting pagkatunaw ng yelo sa Antarctica. Kapag tuluyang matunaw ang yelo sa Antarctica, posibleng tumaas ang tubig sa dagat nang aabot sa fifty-eight meters o katumbas ng labing limang palapag na gusali. Kaya kung patuloy ang pagtaas ng sea levels dahil sa mga pagkatunaw ng yelo, may ilang lugar na posibleng lumubog, kabilang na dito ang Pilipinas. Kaya binabantayan ito ng National Mapping and Resource Information Authority. Binabantayan ang pagtaas ng tubig sa parte ng ating bansa. Kaya patuloy ang pagkuha ng datos ng NAMRIA sa iba't ibang bansa. Out of sixty station sa iba't ibang bahagi ng bansa, thirty station ang nakitaan ng patuloy na pagtaas ng tubig, kabilang na ang Maynila. Bakit sa sea level rise, apektado din ang tinatawag na migration pattern ng mga hayop, gaya ng balyena at mga ibon. Kung patuloy ang paglala ng climate change at hindi magbabago ang paggamit ng tao sa fusion fuels, posibleng mangyayari ang ika-anim na tinatawag na extinction o pagkaubos ng likas na yaman sa hinaharap. Dito na tayo magtatapos mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panonood.